Ayun.
Wow!
Wow! Ayan, at by di po si Mama. Tada! Mayroon kang bagong upuan. Yan daw po ay upuan mo sa tindahan.
Maganda pa naman natin. Ano eh, parang tayo nasa sine.
<laughs> May popcorn pa.
Oh, ganito lang sa sine.
Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay katatapos lang po namin manood ng T V. So si Mama po ay halos maghapon na nanood po ng T V ngayon. Basta siya po ay nakatatlong movies. <laughs> Ayan, kaya ako'y napapanood na din. <laughs> Nakikisilip. Ang mga pinapanood pa naman ni Mama ay yung pong mga old movies, yung kala F P J, Sharon Cuneta, yung mga ganayon. At ngayon po ay naririto din si Lugs. Kadarating niya po. Siya daw po ay naglaba muna dahil yun nga, walang pasok.
Naglaba ako ng sapatos, saka ng mga damit, saka mga uniform. Kasi naglinis rin ako sa kwarto at sa bahay.
Sipag yarn. <laughs> Ayan.
Yan.
So pagpapahingahin muna natin yung T V at yun nga, maghapon, halos maghapon na <laughs> ginamit.
Oo nga, tingnan nga natin. <laughs> Maganda eh, pag, pag maghapon na kaya, pag mainit na eh, patayo na at mainit na.
Oo. <laughs>
<laughs>
Kaya nga. Ay mamaya pa naman, ay plano po namin na papanoorin yung mga bata.
Mm.
Tapos ay yung para talagang, alam mo yung parang nasa sinihan, may with popcorn.
Yeah. Wow.
Yeah, bibilhan natin ng popcorn ang mga bagets.
So parang ang setup niya mga kadilag ay parang film showing, hani.
Oh.
Pero anong papanoodin natin mga kadilag?
<laughs> Ang papano, ay kung ano no. Tapos ay pwede din tayo manood ng mga sa vlog, oh, throwback vlog.
Ah, okay. Throwback natin, oo nga. Pwede. Mm-hmm.
Oh, mamaya kung anong gusto ng mga bagets, i-invite natin dito sa bahay. Pero mamaya pa ang hapon at pag-, pagpapahingahin muna natin yung T V. At ngayon naman ay tayo ay merong i-unbox na parcel. At yun ay pina-order din ni Mami M para daw kay Mama.
Wow. Thank you so much po, Mami M.
Wow! Thank you po. Talagang si Mami M ay mahal na mahal si Mama.
Mm.
<laughs> At saka kaming mga naririto po sa bahay. Thank you po. At yung pong parcel ay dumating na.
Salamat po.
Kaya amin na po kaya unbox para papatulungan din ako sa iyo mag-assemble.
Mm.
Thank you po.
Yeah.
Ayan, at ito na yung parcel. Ito yung pina-order ni Mami M para kay Mama.
Wow.
At ito ay ilalagay sa tindahan.
<laughs> Ito.
So ito ay isa pa rin surprise.
Wow.
<laughs> Thank you po.
So ating i-unbox mga kadilag. Thank you po, Mami M.
Ito ay upuan.
Ito, ah, ah siya ay parang ano ah, yung office chair.
Oo. Yung parang, oh, parang ganyan din.
Sa office chair. Hmm.
Gawa ng gusto ni Mami M na bigyan si Mama ng upuan para daw pag nasa tindahan ay komportable.
Ah, oo nga.
Ayan, thank you po.
Salamat po.
Pina-order niya sa akin sa online.
Yun. Atin na pong alisin.
Ayan tayo kay Kagwapo lang.
Yan.
Yun.
Wow! Ano ito?
Ano nang... Wow! Ito yung pinakang upuan niya siguro ay.
Hmm. Wow!
<laughs>
Ito yung pinakang sandalan niya siguro. <laughs>
Inuubo pati ako sa iyo. Ayan, ito po yung mga parts.
At yun. Oh.
Oh, ayan, i-assemble. Kunin mo Lugs yung manual ah. Tamang-tama, ikaw ay narito na din eh.
Yan.
Ako'y makikitulungan mo nang mag-assemble.
Ating isa-set up ito, mga kadilag.
Parang nga pala itong pang-office, ano eh.
Hmm.
Office chair.
Maganda nga siya eh.
Tanggalin na natin itong plastic. Bubble wrap.
Yun. Oh, dito natin i-set up ah.
Ah, oo. Tinanggal po muna namin yung table. At diyan namin aayusin ni Lugs. I-assemble. Nasaan na yung white?
Halika. So, una, ang gagawin natin ay yung, yan, yung paa muna.
Ito yung paa na yan. Number one. Okay, yung mga gulong. At tapos na po namin i-assemble ni Lugs yung pong upuan na binili.
Maganda, mga kadilag. Pwede akong upan.
Wow! Sige, try mo.
Yun, ganda.
Wow!
Ano sa iyo? Yeah. Pwede ito siyang pataasan.
Oh, adjustable.
Adjustable.
Tapos ay may patungan ni sa kamay. Sige nga, pat patong mo yung kamay.
Ah, may meron siyang armrest. So, pwedeng mababa, tas armrest, at meron siyang higaan.
Ah. Iya, huwag nga makatulog na diyan. Iya.
Ganda, mga kadilag.
<laughs> Dapat ay medyo mataas at bagay sa'yo medyo mataas.
Uh,
Taas mo.
yan.
Yun.
Hanggang mataas.
Ganda.
Ganda, mga kadilag. Nasaan ang mama?
Yeah, thank you po kay Mami M sa upuan para kay Mama.
Ganda.
Ayan, at by di po si Mama. Tada! Mayroon kang bagong upuan. Yan daw po ay upuan mo sa tindahan.
Wow! Naikot pa.
At yan ay from Mami M.
Salamat po. Oh, maganda ni.
Try mo nga, Mama, pong upuan.
Ba't naikot pa ito?
Kung carry ka, huwag ka mapapaikot-ikot diyan, Char.
Ang office niya, yan.
Iyo, <laughs> pabili!
Wow! Wow!
Pabili! Ayan, para daw po ikay may upuan, komportableng upuan sa tindahan, sabi ni Mami M. <laughs> Saktong-sakto po.
Salamat po.
Atin ang ilagay, Mama, sa tindahan. Lugs, Ma.
Sige.
Lalagay na po namin sa tindahan ni Mama para doon na niya matry. Ayan, at nailagay na po dito sa tindahan.
Yeah.
Para ka na yung nasa office, <laughs> Mama.
<laughs> Maganda yan. Matibay.
Para kapag kuha na, eh, maganda po ang iyong sandal at saka yung iyong ano ah.
Hindi na mabubuwan sa bangko.
Mm-hmm. Thank you po, Mami M.
Salamat po.
Much, much, much later.
At naglabas lang po kaming saglit ni Lugs dahil kami po ay bumili sa Alfamart ng popcorn. Dahil ngayon po ay movie night ng Team Bagets, amin pong inimbitahan.
Wow!
Ayan, at naririto na si Pulding at saka si Bo.
Narito na.
So kami naman po ang manonood ngayon. Kanina ay si Mama ang uh, maghapon po manonood.
Oo. <laughs> Ngayon naman ay tayo naman.
Nakapagpahinga na din po yung T V. Ayan, at bye din na po si Amara.
<laughs>
Eh, punta na doon sa Kuya Lugs. Oh, doon kayo mga bagets.
Dito, halika tayo manonood.
Tayo magmo-movie night.
Anong gusto niyong panoodin? Tom and Jerry?
<laughs> Anong request?
<laughs>
Anong request ninyong panoodin?
Ay, kaya dito ka. Tara Oh, halika.
Oh. At bye din na din po si Chloe. Oh, upo na sa upuan. At tayo mag-i-start na ng ating... So, ang showing po ngayon sa sinehan ay depende po kung ano pong request ninyo. <laughs> Ano pong request ninyo? Ma'am Amara, ano pong request mo?
Oh, anong gusto niyong panoodin?
<laughs>
Horror movie.
Oh, horror!
Horror?
Sige, <laughs> sige.
Horror movie.
<laughs> Kahit ang ano, building.
Horror movie.
Takot na takot pag isa sa sakay, katukan.
Oh, sige, tayo manonood ng horror daw, Lugs.
Horror movie. Sige, sige.
Ayan, at saktong-sakto dahil may binili kami ng Kuya Lugs na popcorn. Ayan. So, iba't ibang flavor. Merong yung sweet and salty, salted caramel, and cheese.
Cheese. Yeah.
Ayan. Para sa Team Bagets.
So, anong gusto nito? Caramar?
Caramel. <laughs>
Caramar nga naman. May caramar.
Ano, open na natin ang T V. Ayan, at bubuksan na ng Kuya Lugs. Basta't ang request ninyo ay horror. O, sige ha.
Horror.
Kami ang pipili ng Kuya Lugs kung anong horror. Para hindi pa din ninyo alam yung story.
Yan.
Para talaga nakakatakot. Hala! <laughs> Cebu. <laughs>
Ala ko!
Hindi ka makakauwi.
So, yan. At mag, uh, manonood po kami ay sa Netflix.
Yan.
Meron din dito mga cartoons, pero dahil ang request ninyong nauna ay horror ha, panindigan ninyo yan ha. <laughs>
No, ayoko panindigan. Hindi ako asawa.
So yan, at ating sasalang dito sa mga paper ano, para iba't ibang flavor.
Paper plate. Basta mo yung dalawa.
Okay po.
<laughs>
Are you guys ready?
Yes.
<laughs> Sige, Lugs.
Pili muna tayo. Teka, teka.
Ha?
Pipili muna. Ano yung gusto mo mo dito kanin?
Sige, sige. Ayan po yung mga movies. Maganda yung horror talaga.
Ito!
Meron na meron din si vlogger.
Yun na, yun bangon!
Okay, upo na, upo na.
Patay ng ilaw.
Muna muna, muna. Kami lang muna.
Uy!
Ah! Wala pa!
Kailangan mong tandaan
<laughs>
bayan humingi ng
Ayan, mga reaction po ang ating kukuhanan.
Kaya uulitin
Parang ito ay bonding na rin na ng mga
Oo.
ng mga tao na kanilang mga kasalanan.
magpipinsan.
Humayo ka at maging mabuting alagad ng Diyos.
Mga pamangkin.
At pamangkin mo na nga pala. Saan?
Si Mara, tsaka si Chloe.
Inaanak ko naman ay si Mara.
Dapat pala tuwing wala kayong pasok, tayo mag-movie night, honey.
Hmm, ah, maganda.
Tayo magsisine din sa, sa bahay. Yeah.
Maganda pa naman natin.
Sabado at Linggo.
Ano eh, parang tayo nasa sine.
<laughs> May popcorn pa.
Oh, ganito lang sa sine.
Mm. Oh, ito na. Tubig nyo, guys.
Bawal po nagtatakang pumasok.
Hindi ito para sa mga gustong pumasok. Para sa mga gustong lumabas.
Yan, at papatay na po namin ang ilaw dahil nasa part na ng parang papunta na sa nakakatakot.
Walang nakakatakot.
Ito na. Woo! <laughs> Sabi na may walang ilaw, bo.
Parang takot ako.
No,
Tapang ng bata.
Napapainom tuloy si Mara ng tubig.
Takbo!
Oh.
Di namin ito.
No!
Nakatakot ka ni Mama.
Mama!
<laughs>
Baka hindi makatulog ang mga yan.
Ay, makauwi.
Ay, pagka-uwi ako tatakbo.
Oo, naiihi pa.
Naiihi pa si Bo.
Nawala na. Hanapin mo. Hello.
Wala pala yung pinto ninyo, Mara.
Ha?
Ala!
Ayaw na tayo.
Maganda? Gusto ko nung ako kanina pa.
Sige. Ay, na.
Ano?
Wala.
Nabasa na, nagkabasa na po at uh, napasigaw. Yan, buksan na, na po natin ang ilaw. Yan, dahil okay na ang ating panonood. O, gusto niyo pang manood? Oo, oh, gusto pa.
Padamihan ng ngipin!
Yan, YouTube na daw po muna ulit at uh, tapos na sa horror.
Goodbye naman.
Ayan, sa ngayon po ay vlog naman po namin ang pinapanood. Yung pong mga bata pa din sila.
Yan.
Yeah. Oh, kapayat ka pa diyan.
Oo nga.
Ayan po yung mga bata. Oh, si, ah, si Talambo! <laughs> Kaliit pa ni Talambo.
Nasaan na ron?
Kalang ni Tita Janice. Oh, balos, oh, balos si vlogger.
Oo, maliliit pa. Oh.
Ay, si Pulding.
Si Folding.
Asa si Chloe? Ay, si Amara! <laughs> Si Amara yun. <laughs>
Tama ka. Boss, si Chloe, oh. Ay, si ano pala yun?
Ikindi.
Si Kidi. Oh, si Vlogger, maliit pa.
Napakaliit pa ni Pulding.
Oo nga. Oh, si Kidi, maliit pa.
Ay, kami naman.
Oh, si Kidit.
Oh. Oh, si Folding.
Si Amara, ba't di nahingi si Amara? Nakinahiya si Amara doon.
Ay, yan, kilala mo.
Kuli. Ah, si Dindin.
Walang sounds at baka po yung naka-copyright mga kadilag.
Kuli ni Iya, Muñosa. Ano ate Nune?
Ah.
Aba, hindi pala.
Mga
Ah! <laughs>
kali.
Maliit pa di Mara, ka-cute.
Iya, salamat.
Yeah. <laughs> Mga vlog, mga vlog ko dati, ganayan.
Kali.
<laughs>
Kali ni Amara, magkamataon eh.
Ang cute ni Amara.
Kali. Pati vlogger rin eh.
Si Chloe lang malakas.
Maliit pa si Chloe. Oh.
<laughs> Maliit pa na yan si Bo.
Two hours later.
Oh, Ate Aming.
Ano ako? Dahil hindi natin na
<laughs>
Kasama, kasama ko po ang aking mga pinsan, Tia.
Oh, pogi ako. Ikaw, kasama ko na. Masunod ako ni Ate Judy.
Si Happy.
Si Kuya Happy, nakakamisan si Kuya Happy.
Yeah. Ano sila?
<laughs> Dalawang maliit.
Yeah. Mga team bagets nga pala eh. Mga original na team bagets.
Oh, ayan, ayan ang mga mga O G.
Iya, mga O G.
Sige na, ay, yata.
O G Team Bagets. Si Amara.
Ay, iya.
Eh,
Iya,
<laughs>
kagabi ito eh.
Ay ang pahabaan.
Oh, pa, papa ito.
Pahabaan ng salita.
Ah, may na sila dito.
Ang sasabihin ay Happy one K Kadilag. Dahil medyo nakakawa tayo subscriber at mga bagets pa ang aking mga kuwan.
Si Panyo.
May team bagets pala yung mga ito eh.
Mga O G, mga binatilyo na din ng mga bata ngayon.
Laro ay first, second, third. Kung sino yung tatlo na mahaba.
Si Oga kay binata na.
Mga malalaki na ano.
Oh.
Muna. Okay, the timer starts now!
Happy birthday, Cadillac!
<laughs>
Happy birthday! Take two, take two.
Ang una muna natin ay si Conley. Okay, sunod na naman yan. Si Conley muna. One, two, three, go!
Happy birthday, Cadillac!
Si Bulding. <laughs> Aliit pa ni Bulding. <laughs> Bungi pa.
Oh, wala na. Si Conley po ay naka fourteen seconds.
Iyat. Tinitingnan, tinitingnan.
Next, next. Si Jazz, si Jazz.
Si Panyo.
Go!
Happy one day, Kadilag!
Aliit pa ni Panyo.
<laughs>
Siya ay naka ten seconds.
Si Kiana, cute.
Yeah.
Sino pang next? Si oh, si Panyo, happy birthday
Oh,
Ah.
Kadilag, ha?
sabi ko, Kuya Panyo na, Kuya Panyo.
Happy one day, Kadilag!
<laughs> Panyo, bakit tingin may pakil pa doon?
Wow, haba.
Ba, magaling.
Nine.
Ah, nine.
Ay, kaya
<laughs> See you.
galing ni Yuan.
Napakakit niyo. Ama si Megan.
Kasi may galing.
Oo. Oh, tingay babae na si Megan.
Lalaki.
eighteen point four six ay si
Dami pala ng Team Bagets, eh.
Oo, oh, eh, mga O G. Oo. Oh. Mga binata na ngayon, kaya bihira nating makasama.
Si Vince Conley, naka fourteen seconds. Tapos po ay si, ang third ay si Ugag, naka eleven point eighty
So,
<laughs>
seconds. Yan. Palakpakan!
Na.
ah, oh, ah,
Iya pa, magaling mo na. <laughs> Magaling ni Panyo.
iya.
Iya. <laughs> Siliga ang magaling, oh.
Iya, si Manyo.
Ah, bata pa, hop. <laughs>
Tanggal.
Yeah, nakakatuwa lang, net. Ang mga papremyo lang na yung mga isang tinapay ay tuwang-tuwa na ang Team Bagets.
Oo. Ito yung panahon ng pandemic eh, kaya parang napakasayang balikan.
Oo. Mm.
Ano, maliliit pa.
Baby pa na yan si Amara tsaka si Talambuan eh.
Oo.
Ang tawa. Oh! <laughs>
<laughs>
Ah, alos kasi laki-lala. Maano pa din si Kuya Happy yan eh. Ang premyo lang ay isang tinapay.
Oo.
Ah. Ayan, at tayo ay hanggang dito na lang ang movie night dahil kayo may mga pasok pa bukas.
Ah, tayo naman
So, nag-enjoy naman. Enjoy! Happy?
kapag ka walang pasok kayo, anytime ay tayo pwede mag-move.
Oo. Tsaka kung anong request, Buha. Magre-request ka pa ng horror, Bo?
<laughs> Bukas ay may pasok ay.
Ay, kanya-kanya na pong uwian.
Thank you sa inyo.
Thank you.
Salamat.
Ingat.
Bye-bye.